Ayan, idol. May, may dalag pa, may dalag, idol. Bilisan mo, bilisan mo na. Bilisan mo na. Mhm. Grabe. Ay, naku, puno yan, idol.
Ayan na. Uy, ayan na, hinihila na nga.
Puno yan, idol.
Puno yan. Ay, ayan na.
Ala, ayan, nag, nagpusaga na.
Ay, grabe puno.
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 Sabi sa'yo, puno eh.
Puno talaga yan.
Ay no. Uy, uy.
Ay, may, ayan, dalag.
Ay, shis! Nasa labas. May dalag niya kanina, idol.
Puno oh.
Grabe, oh.
Ah, grabe oh.
Dami. Dami mga lodi, oh. Ayan na.
Ayun na.
Ayan na.
Ayan na. Ayan na nga.
Ah, grabe. Eh, bangus. May bangus pa
May
Ay, may bangus,
idol.
bangus pa, may bangus pa.
may bangus.
Ay, may bangus pa.
May bangus. May bangus pa.
May bangus pa. Ganda.
Dandahanin mo, dandahanin mo para ano.
Dahan-dahan bigla. Yan na, ayan na nga, ayan na nga.
Ayan, ayan, ayan.
Ayan na nga, ayan na nga. Ayan, ayan, dami.
Ay, hindi nakalabas. Ay, grabe, ang
Ah, grabe idol.
Grabe, ang dami, idol.
Ang dami.
Oh. Ah.
Pumasok lahat sa butas, idol. Paano
Ah, grabe.
Ay, hindi umangat eh.
mabuhat yan?
Umangat. Uy. Ah.
Wow! Grabe.
Grabe, oh.
Panalo.
Grabe oh.
Lapad.
Wow, idol.
Oh, mga idol oh.
Oh.
Dami oh.
Napakaswerte mo.
Swerte talaga ito yung ano.
Swerte ngayong umaga.
Oh. Grabe, ilang kilo yan?
Ah, nasa, nasa
Na.
Mga sing- 50 siguro yan.
50 yan. 50 kilos yan.
Yung isa nga lang, eh, dala, dalawang kilo na yung isang malapad na yun. Oh.
Ito, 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 ito. Mga tatlo yan, tatlong kilo yan.
Ayan. Yun yun, oh, malaki na yun.
Ay, mas ah, mga apat yun.
Nakalabas yung bangus ah.
Kasi mas malaki ng konti eh.
Kalabas na yung bangus. Sabi ko, nakabuka ka pa eh. Kanina.
Ang lalaki, idol. Sana all.
Ang sugba na yun mga idol.
Ayan.
Oh.
Saan ba na tayo mamaya? Para may pang almusal. Hmm?
Sana all.
Grabe, ang lalapad oh. Wow.
Lapad no. Ito. oh.
I-flex mo yan, malaki doon yan.
Ayan. Lapad nito.
Grabe. Ilang kilo kaya yan?
Grabe.
Huh?
Grabe oh.
Wow. Oh?
Hmm.
Oh!
Tingnan nyo. Oh.
Ah, grabe oh.
Yan tinatawag na tilapia na mangilo.
Yung palad ko mga idol, mata pa lang niya, mata.
Pa, pa, palapad mo, palapad mo.
Ah.
Eh, palapad, yun,
Palapad mo.
Yan. Oh.
yun. Oo.
Yung mata pa- ay yung mata pa lang niya, palad ko pa lang oh. Ang laki ng mata. <laughs> Idol.
Lapad mo nga, dito.
Pala.
oh. Oh.
Ah, grabe.
Ay, grabe.
Yan, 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 yan. Grabe ang lapad, idol.
Iyan, oh.
Ayan, oh, ayan, ay.
Oh.
Wow.
Grabe oh.
Grabe. Oh, tingnan mo, mata pa lang, ah, palad.
Mata pa lang, palad, pal, dapalad ko pa lang oh.
Palad na.
Ang laki talaga.
Oo.
Laki.
Grabe.
Grabe. Yung isa pa lang yun. Eh, ilan sila? Tatlong kilo yan. Yung isa.
Tatlong kilong isa.
May ilang piraso yan plus. Dami.
Grabe, may pang ano naman tayo mga idol, pang stock. Pang isang buwan na namang stock natin to.
Swerte talaga mga idol. Oh.
Eh.
May, may ano, tunog yung tilapia malaki.
May ano?
Ang lakas ng tunog ng Iba ng tunog ng tilapia malaki ah.
Humuni yung tilapia. Oh, yan mga lodi oh. Walang kahirap-hirap.
Isa pa, isa pa. Na nahinto mo na.
oh.
Isa pa. Habang nagtatanggal.
O, isa pa daw. Flex ka, flex ka.
Text para ano.
Flex ka, flex ka. Dalawa, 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 dalawa.
Ito mga idol oh.
Dalawa, dalawa, dalawa idol.
Ayan ito. Ito, laki na ito.
Eh, dalawa, dalawa yan, dalawa. I-flex mo. Para ano sila. Yan, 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 yan. Kahit saan dyan, yan, yung magkatabi na yan, katabi mo, yan oh. Hindi, yan, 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 sa labas na, yan, oh, sa labas, oh.
Ito.
Yan, oh, pwede yan. Ang laki yan eh.
Yung dalawa.
Yan, ah, abot na pitong kilo yung dalawang yan eh.
Pare.
Oh, yan, flex mo. Flex mo.
Ah!
Picture kita.
Ah, grabe oh. Hmm.
Uy!
Malaglag pa.
Ay, ibang kaibang variety yan, oh. Tingnan mo yung mata.
Oh, yung iba ano, green.
Kulay orange tapos kulay blue. Blue orange. Yan mo.
Hmm.
Yan.
Dulas ah.
Madulas. Dami mga lodi. Ay, nagpiplex yan mga lodi, oh.
Hmm. Grabe oh.
Tabi mo, tabi mo. Pagtabi mo kung sino mas malaki.
Hmm.
Hmm, grabe. Wow, panay mamaw, idol. Mas mamaw ka.
Ano? Hmm.
<laughs> grabe.
Isa pa dol, sa'yo. Isa. Yung isang cellphone mo.
Ayos. Ito yung lagayan natin.
Yung sako.
If I ever fall in love again, you. Grabe mga lodi, oh. Yan, oh. Daming huli niyan.
Ang, ang stock lang mga idol. Ah.
Abanatan mo nga, kalambat.
Eh, eh, eh. Video, video, mga kalambat.
Ay, iba.
Ha. Okay, habang-habang inayos mo, kunwari.
oh.
Hmm. One, two, three, fire.
Oh, yeah. Mga kalambat. Ah.
Hindi, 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 balik. Sabi mo, yung mahina lang, makalambat.
Ano kalambat? Yan ano na, tularan.
Eh, eh, game, game.
ah, ah.
Mga kalambat. Ah, medyo naswerte tayo ngayong umaga. Ito. Malalaki ang huli natin mga kalambat. Ang tilapia ang ano natin. Oh. Ang lalaki. May maulam na tayo mga kalambat.
Swerte mo talaga, kalambat.
Oh. Pwede na to pang ulam. Pang paksiw, may pang sugba, may pang ilaw. Ito mga kalambat, dami oh. Ayun.
Galing talaga ni kalambat.
Maraming salamat mga kalambat.
Sikat yung kalambat.
Ay.
Parang, parang pulubi si Kalambat, pero laki na ng kita nun.
Tangina, grabe mga
Walang kita nun.